What's up, kahardin? Welcome to my brand new vlog. This time po ay luya ang ating topic. Sa pagtatanim po ng luya, kakailanganin po natin ng binhi. Maaari kayong makabili sa palengke, ngunit pipiliin nyo po yung magulang na. At kung maaari, yung meron ng tumutubong maliit, kagaya niyan. Garden soil lang muna ang aking gamit dyan. Gumawa po ako ng raised bed na round. Ipapakita ko po sa inyo kung paano gumawa niyan. Lumang plain sheet po ang magandang gamitin dyan. Tapos po gupitin ayon sa gusto nyong sukat. Matapos po gupitin, itupi po gamit ang martilyo yung magkabilang dulo. Talian po ng alambre para mas matibay. Ibaon po ang mga binhi ng pahiga at hindi kalaliman. And then tabunan po ng lupa. Tapos po ay tubigan thoroughly. After 20 days po, ganyan na po ang itsura nila. Yung mga ibang binhi po na nakitaan natin ng kaunting tubo, talagang mas mauna silang tutubo kaysa sa ibang binhi na wala pa masyadong tubo nung itinanim.
Lagyan po natin ng carbonized rice hull para mapabuhaghag natin ang lupa. At the same time, maganda rin po ang carbonized rice hull bilang pataba. Matapos pong mag-add ng carbonized rice hull, atin pong diligan. Sa luya po, kung ako'y magdilig ay araw-araw. Basta wag lang pong mababaha o mabababad sa tubig ang luya. Hindi po magkakaroon ng problema. Ayaw po ng babad sa tubig ang luya. Maninilaw po ang kanilang dahon at malalanta. After po ng 70 days, kinailangan ko po silang ilipat dahil gagawa po ako ng mga raised bed. So aayusin ko po yung lupa na nasasakupan ng pinagtataniman ko ng luya. Naisip ko po na ilipat na lang sila kasi hindi pa talaga sila ready i-harvest. Actually, wala pa sila talagang laman sa ilalim.
Ang puno po ng luya ay madaling maputol o mabali. Kaya kailangan maingat lang. Yan po yung iba ko pang tanim na luya. Mas maganda po na buwan-buwan magtanim ng luya para buwan-buwan merong ani. So diyan ko na siya isasama. Pagsasamahin ko na sila, diyan ko ililipat. Dahil po nagalaw natin yung mga ugat ng luya, ang mga dahon po ay matutuyo, yung ibang dahon. So aalisin na lang po natin.
Gumamit po tayo ng gunting para hindi ma-damage ang stem ng luya. Makalipas po ang mahigit 4 na buwan, meron na po tayong mapapansin na laman sa ilalim. Dahil may napansin na tayong laman, suportahan po natin ang pataba. Gamit ko ay cow manure. Kung gagamit po kayo ng cow manure, dapat po tuyong-tuyo bago nyo i-apply. After po na mag-apply ng cow manure, diligan.
Medyo na-damage po ang aking luya. Itong nakaraang bagyong si Ulysses. Nabali po oh. Tapos dumapa siya. Nung una hinayaan ko lang, pero namamatay na pala. Ayan, bali na pala to. Ito dumapa. Ito natanggal na. Yun no. Meron na pong bulaklak oh. Bulaklak po ito ng luya. Ito pa isa. Maliit. Bali dalawang bulaklak. Pag ito po'y bumuka, tapos nawala na yung bulaklak niya, pwede na po yang i-harvest. Pero ito lang ang ma-harvest. Yung iba ay maliit pa. Ito maliit pa. Ito mga bata pa. Dito hindi pa rin pwede. Ito hindi pa rin. Bali ito lang ma-harvest. May tubig oh, may tubig. May ano siya. May stock siya na tubig. Papunta sa ilalim. Parang saging. May tubig yung puno niya. Ilagyan ko po ng kawayan dito para umangat siya. Kasi tataniman ko dito ng cherry tomato.
Yan. Nakahapay siya kasi dito eh. Nakahapay sila dito. So nilagyan ko ng kahoy dito. Pero i-harvest ko na itong may bulaklak. Ito yung bulaklak ko. Ito pa. Pag ganyan po eh pwede na yung i-harvest. Kung panggamit lang. Panggamit na sa kusina. So ito lang may harvest ko. Ganda, oh. Mahaba. Ito yung tinanim ko. Ayun, dumami na siya. Dumami na. Medyo mura pa. Pero okay lang yan. Panggamit lang sa bahay. Pwede na yan.